Good morning, good morning, mga ka-Just Do It. Ito ang trabaho namin ngayon sa araw na ito. Ito. Ito si Gambia, nag-assemble ng frame sa pang-design. Yan ang ginagawa niya. Ito naman si TikTok. Yan. Maglalagay siya ng connector dito. Yung pinakita ko na dati sa kuwan, sa nakaraang vlog ko. Yan. Yan, ito naman si kuwan, Patan. Nagpi-fix din ng kuwan to. Nag-assemble din ng ano pa nito? Ng frame ng tato. Yan. Yan, tag-iisang gawain, guys. Yan. Yan, mayroon pa dito. Ito naman, guys, si Inamuna at saka si kuwan, Bihari. Yan. Yan ang ginagawa nila. Lalagay sila ng design. Yung isa nagbubutas, yung isa naglalagay ng screw. Karbahan. Yan. Yan, ito, at saka ito yung mga ibang design na ilalagay nila ito. Yan. Ayan si TikTok, guys. Yan, yan. Yan si TikTok. Yan yung magaling dito sa amin. Yan yung master. Yan ang master dito. Yan, yan. Si TikTok. Pangalan niyan, guys, TikTok. Yan, guys, ito yung mga ilalagay namin, oh. Yan.
Ramarja?
Guys, may butas kasi puputulan pa to. Dito. Lalagyan ng butas. Lalagyan ng rectangle na kuwan.
Ayan, ganyan lang guys yung trabaho dito, madali lang. Ay.
Buriki, buriki, buriki.
Oh my God. Tapos may kasama pa kami dito guys. Oh, ayan oh. Gusgusing pusa. Yan. Yan, ito guys, yung pang kwan lang to. Pang guide lang. Para parehas yung sukat dito sa kabila, tapos dito sa kabila. Yan. So, yan guys, nandito na lang yung vlog ko. Shout out po sa mga nanonood at sa mga sumusuporta sa aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pa-subscribe naman po at pa-like and share. Thank you and God bless you all.